Sabi mo, sa akin dito mag-live.
<laughs> Ang sama. Ang hinay ka, hinay ka naman. Ang bibig mo.
Mama,
Umuo din ako eh, no?
Ayan, naka-play na yan, naka-play na yan.
mama, ano, papakita eh.
Ano to mukbang natin? Tatlong pirasong manok. Nakakahiya naman tong vlogger na to. Vlogger na walang, walang budget ang...
Kamera!
Ay, malamig pa yung manok!
May kim, may kimchi ko.
Malamig pa yung...
<laughs>
Gusto ang lakas mag-demand. Mag-mic kayo, mag-mic kayo! Pinapamic ka pa. Pati yung dede ko, inapakailaman pa. Wala na. Wala. Gusto niya may magsa-sound pa yung ano?
Mumuna.
Magsa-sound pa yung kain dun sa microphone.
Dapat eh.
Tangina, hindi nga malutong yung manok.
Ang gulat niya!
Gago ah. Hindi na mo ako. May betchin yung bibig mo. Lahat ng iano mo, bibisit ka ng restaurant. Sabi mo, masarap, masarap, good, good, good. <laughs>
Scammer.
Lahat hindi mo ano, lahat na lang sabihin mo, okay, oo.
Scammer to eh.
Hindi pa ako nakapag-intro. Mag-intro ka natin.
Hmm.
Okay na lang, anto-anto.
Ang lamang ko, hindi mo dinadamay.
Ano ba to? Ano ba yan? Tuna?
Mm, sarap.
Mm-mm.
Tikman mo. Sarap naman siya.
Nakikita yan sa TikTok. Ano ka ba?
Hindi ka ba?
Hindi niya alam.
Ay, hindi niya alam. Wala siyang TikTok.
Hmm?
Kasi yung pinapanood niya lang yung video niya eh. <laughs>
Owa.
Hindi niya nanonood ng video ng iba. Kasi feeling niya kikita sa pag pinanood niya yung video niya lang.
Owa. Hmm. Alam mo talaga food vlogger. Hmm. <laughs>
Mm. Ano ba? Bad trip eh. Dapat yun ako kain. Diet na ako eh.
Kaya pala may aba, may lang ano ka.
Eh, papunta kayo eh.
Rice cooker, ah! <laughs>
Mm. Pinainit ko lang yan. Ano ka ba? Hindi, meron akong laing dyan. May bagong alamang din ako. Yung kinain ko last week.
Hanggang galing yung laing.
Pinas.
Yung nakaraan pa na. What's yung galing Pinas?
Yung ina-order siya ng mga nakagarapon. Nakita ko sa TikTok.
Ay, hindi na pala uso yung ano ngayon.
Yung?
Sabi ko sa tita ko.
Hmm.
Tita, sabi ko, tita, walang ano dito kay Tita Carna. Walang yung pangtali ng pusod. Kasi di ba dati ganun?
Big kiss.
Big kiss.
Mm-mm.
Hindi na daw uso ngayon.
Hindi na nilalagyan?
Kiniklip na lang daw yung pusod.
Ah.
Yun daw ang uso ngayon. Sabi ko, ah, talaga ba?
Parang
Clip na lang daw ang inaano. Sabi niya, hindi na uso yun. Kiniklip na lang ngayon kasi si Enzo nga clip na lang.
Hanggang sa matuyo, hanggang sa matanggal.
Oo, oo, hanggang sa matanggal.
Mm.
paano i-clip yun?
Ah, ganun pala. Ikiklip.
Nakalu nakalawit na ganun yung ano eh, yung pusod eh.
Mm-mm.
Kailangan maputol yun kapag natuyo na.
Ganun?
Dati kasi binibigkis yun.
Mm-mm.
Yung tali ng ganun.
Ngayon, clip na lang daw.
Ay talaga, hindi ko rin alam yun. Kay Basta Big Kiss pa eh.
Kaya nga, eh. Ako din. Eh, sa amin din.
twenty eleven pa.
Ang tagal din namin wala. Mas matagal kami.
twenty eleven pa.
Walang baby.
Oo.
Ba, ilan taon na ba si Jorel?
Kaya nga, wala kayong baby.
<laughs> Si Jorel, two years lang ang age gap na.
Kaya nga, ma... <laughs> Ano to? Mukbang na malamig yung ano, tapos isa lang spaghetti, mag-away-away pa tayo.
<laughs>
Gago ang puta. Usually pag mukbang maraming pagkain.
Yun na nga.
Low budget.
Yun na nga. Yun na nga mga tropa. Bale, mukbang.
Mukbang no budget edition.
No budget.
No?
Na? Spaghetti.
Ba yan?
Paghati-hatian namin. Pwede ano, tatlo ba? O, apat pa nga eh. <laughs> Kasya pa apat. <laughs>
Magkakasya yan.
Sabi mo kay Kuya Jul kung ano.
Tapos malamig pa.
Sabi mo kay Kuya Jul kung anong gusto niyang itira natin.
Yan na.
<laughs>
<laughs>
Yan. Tapos meron kaming, ano to? Anong tawag dito? Anong tawag dito?
Ko alam, rice with tuna.
Oh, rice with tuna. Anong rice to? Parang ibang rice to ah.
Ano ka ba? Jasmine rice lang yan. Hindi naman kailangan na.
Ah, akala ko yung galing Alpardan.
<laughs> Gago ang puta.
<laughs> Tapos itong ano, anong tawag dito?
Nori.
No, seaweed. Tapos meron kaming Jolly Wrap.
Mm.
Jolly Wrap wala sa Pinas to eh.
Ano ba yan?
Ito mga tropa oh. Kasi mahilig sila dito sa shawarma. Kaya, ewan ko, parang dito lang ata sa Middle East to eh. Yung Jolly Wrap na to.
Hindi ka sure. Huwag kang ano.
<laughs> Tapos parang tinanong ko yung manager doon.
<laughs> Saan?
Tinanong ko sa Jollibee, sabi ko, Madam, bakit ba iba yung lasa ng ano ng Jollibee dito sa Pinas? Ang sagot niya lang kasi daw yung marinade iba.
Paano? Ba't iba?
Siguro yung timpla iba. Pang hindi niya siyempre hindi niya hindi niya pwede sabihin na ano may
So, hindi, hindi binibigyan ng Jollibee Pinas yung totoong ano?
siguro kasi nga di ba Arab.
Hindi.
Mm.
Yun lang, yun lang, yun lang yung akin, yun lang yung sabi kasi
O ano na siya, nakapackage na siya.
Mm.
ni manager doon.
Di ba pag ang mga franchise hindi nila alam.
Mm.
Walang nakakaalam ng ano. Alam nilang nila yung kung paano lutuin, yung temperature, yung procedure.
Ready na yun eh. Ready, parang ready na.
Pero yung mga ingredients ready na, tapos nakapackage na siya, parang nakapack-pack na siya.
Mm. Mm. Kaya kumikita pa rin talaga yung J- Jollibee franchise.
Ganun na siya dinideliver.
Yung Jollibee talaga na ano. I mean, main.
Mm.
Kumikita pa kasi sa obliged na sa kanila bibili.
Oo.
Saka siguro kasi iba yung dito kasi, syempre halal, ganyan.
Mm.
Mm.
Siguro separate na.
Yung mga ibang ingredients kasi na hindi pwede dito.
Walang halong baboy, hindi pwedeng haluan ng ano.
Mm.
Mm-mm.
Kaya mga tropa, pati yung Chowking, iba rin yung lasa ng ano. Kasi, kasi siguro para Arab na, na yun, panglasa.
Mm-mm. Halal nga, kailangan halal.
Kaya iba rin. Hmm. Halal.
Oh, ito. Itong ano na to sabihin. Itong sauce na to para to sa ano. Para sa India. <laughs> Jollibee India.
Mm. Iba yung panlasa kasi nila.
Hindi. <laughs> May ano kasi, may bir- biryani flavor. Mga ganon.
Tsaka ito, sana mayroon sa Pinas kasi sobrang sarap nito.
Eh?
Patingin ka na ba nito?
Ano yun ang puta ginagawa ko?
Sobrang sarap daw. <laughs> Sinungaling.
Nung nga nga, masarap to, lalo na pag spicy.
Lalo na kung malamig. Di ba? <laughs> Naka.
Malumi na yung spaghetti para ano, gusto namin, nakikita namin ah. Baka kasi habang inaalo mo, binabawasan mo na.
Aloy mo na. Aloy mo na. Kaso alam mo, iba yung spaghetti nila dito sa Pinas.
Hmm.
Sa Pinas kasi parang maano eh.
Pati pala yung Yum Burger. Iba rin yung
Masarsa.
Hindi iba yung texture.
Oh, pati yung burger iba din. Lahat iba.
Yum Burger.
Lahat.
Lahat iba, lahat iba.
Yung texture, iba pa.
Hmm. Halos,
Parang normal na spaghetti.
Ang dungis-dungis pa naman natin kumain. Ano ba yun?
hmm. Halos lahat naman ng ano, fast food din sa Pinas meron dito. Pwera lang sa Greenwich. Wala. Wendy's meron. Himala.
Mang Inasal, wala.
Mang Inasal. Wala.
Meron yang inasal.
Wala na, sarado na. <laughs>
Saka anong tawag nito? Mm,
Shakey's, wala.
Shakey's.
Goldilocks wala. Pero nagbib na may nabibili lang ng mga frozen ano, cake, pastry sa
Oh.
Saan?
mga grocery.
Gerry's Grill. Ewan ko kung nagsara or nag-renovate sila.
Tara.
Meron pa rin, di ba? Meron pa rin.
Sarado na, hindi ko na nakita sa Al Nasser yun eh.
Sarado na ako eh. Hmm.
Baka sa ibang branch.
Oh, sa Pilipinas, may mga branches yung ano.
Hindi sa Talabat, meron pa yun.
Hmm?
Mm.
Hmm.
Oh, hindi ko alam.
Sukol ka ng Talabat, no?
Nakita ko lang ng isang araw kasi naghahanap ako ng ano, palabok.
Hmm. Sabi na lang pala, napapahamak ako sa palabok na to eh.
<laughs>
Imbis pansit yung gusto ko, palabok tuloy in-order ko dahil sa kanya.
Hmm. Ikaw ba nag-order ng palabok?
Mm-mm. Sa ano yun eh, masarap yung pansit nila dun eh.
<laughs> Hindi, hindi. Edit ko na lang.
<laughs> Sobrang sarap ng pansit nila dun sa ano, Inihaw Time.
Yum.
Eh dahil nga, putang ina ka, nanggigil ako sa'yo.
Dapat pansit na lang binili.
Ay, hindi na.
<laughs> Eh gusto ko niyang ano, palabok!
Ay. Ah.
Hindi ko mo alam na palabok bibilhan mo.
Pinasakit mo pa yung ulo na nagluto nun, eh, hindi niya master yung palabok.
Hindi niya master pansit lang eh.
Mm.
Hindi, naka-off nung.
Naka-off yung taraan. Naka-assign na magluluto ng ano. Hulog nito. Pinagatan mo na siguro, tapos kinuha ko. Hayaan mo na.
Meron na, meron nga ditong balat eh.
<laughs> Hayaan mo na.
<laughs> Yung mga kanagatan ko ata kinukuha niya.
Oo, kinukuha ko.
Ano na wala yung mga ano? Ginaganon-ganon ko kasi.
Napakayabang ito magpamukbang. Konti-konti ng pagkain.
Wow, akala ko ba diet ka?
Nagmukbang. Siyempre, nag-ano ka ng mukbang. Kala ko,
Hindi to mukbang, mukbang hapunan lang to. Siyempre, ganito ko ba kumain pag hapunan? Hindi naman ah.
ginamit mo, ginamit mo yung salitang mukbang para maano kami, maloko kami.
<laughs>
<laughs> Para click, clickbait nga yan eh.
Sabi mo naman, hindi kayo
Napakadugyot naman
Tama siya,
kakain.
mukbang.
nilipat ko na lalagyan. Sabi ko, tama na, hugasan na naman.
Isang hugasan na.
Parang, oo nga, no.
Hmm.
Mukbang na dugyot version.
Pero masarap ah.
Tamad.
<laughs>
Hindi, hapunan lang naman to, hapunan.
Tamad.
Tapos tsikahan lang.
Excuse mo, kasi wala akong pagkain.
Hmm. Ito kasi, naka buy one get one.
Gago ang puta, kaya pala.
<laughs> Libre!
Kaya pala pakayabang.
Libre yan. Sa my book.
Kaya pala.
Mm.
Madali namang makarami ng followers dun sa TikTok, di ba?
Madal, mabilis makaano ng talaga follower.
Oo. Kasi public na public ang TikTok eh.
Mm.
Gumawa na ako ng ano eh.
Sa ayaw mo sa gusto mo, mapapanood ka nila.
Mm-mm.
Gumawa na ako.
Lalabas at lalabas ka sa feed. Kaya dapat importante yung mga hashtag na nilalagay mo.
Hmm.
Oo, totoo yan.
Oo, di ba?
Gumawa na ako ng sarili ng ano eh.
Oh my God, this is so good. Sige, kumain ka nito habang kumakain ka ng kanin. Gusto mo?
Mamaya.
<laughs> Habang kumakain siya ng kanin may tuna, bibigyan ko siya ng may marshmallow na may ube.
Hindi, kaya ko mag-multitask.
<laughs> Parang natutok na nga siya.
Mag-switch ako in between, in between. Ay, parang gusto ko mag-switch. Tapos kakain ulit ako. Hindi, wala in, in any order ang bibig ko.
Um, ganun din ako eh. <laughs> Ganun din ako.
Wala, di ba iba kasi after, kailangan after yung switch.
Oo, dessert yun. Ah?
Sa akin hindi, kahit mauna yung dessert, sa kalagitnaan.
Minsan mas gusto ko nga mauna yung dessert eh. Kasi pag nabusog na ako, hindi na ako nakakapag-dessert.
Hmm. Oo ko din. Hindi na ano. Busog na ako pero gusto pang kumain ng bibig ko. Ang dami kong kinain kasi kanina eh.
Kain na. Kung ano-ano. Yung almond natin, hindi na kinakain ko.
Wow, almond. Social pang mayaman. Pag nasa Pinas ka, wala ka na. Mani-mani ka na lang.
<laughs> Sa kanto. Oh, masarap nga yun.
Mm-mm. Mm, ano, madaming mantika.
Mani sa kanto.
Yung ilang beses na ginamit yung mantika.
No, masarap ng bawang.
Mm.
Ayun din, yun ang technique doon, wag ka muna kumain.
Kinabukasan pa yun. <laughs>
Kasi yun yung ginagamit nila, eh, pagkarating nila, yun yung muna yung ginagamit nila. Pag medyo nakaluto na sila ng marami, pag nakita nila hindi na pwede, bago na.
Papalitan na. Ako hindi mo na mapipigilan yun. Siyempre, pagpunta mo, gusto mo na kumain. Hintay mo,
Yun
Ang ganda pa ng,
ba't, ba't linis ba yung
nga, binaba.
ang ganda pa ng pagkakagawa nila, di ba?
mantika?
Yun nga yung ano, yung nagpapasarap dun.
Tapos may mga bawang-bawang pa sa gilid.
Yun nga yung
Oh, ma ma
Maarte.
nagpapasarap dun eh.
maaakit ka.
Yung dumi. Yung pollution.
<laughs> Kaya nga, yung mga laway naman dumadaan doon, yung mga bumibili.
<laughs> Hmm.
Ah!
Uy, hindi yung sa fishball, di ba yung sausawan?
Oo.
Ay, hindi. Iba na ngayon. Iba na ngayon.
Ngayon may pang-scoop na sila.
Kaya nga, eh, dati nga, di ba?
Dati, nung unang panahon,
Dati, noong unang panahon.
eighties ba yan?
ewan ko, hindi ko alam. Hindi ko na kasi inabutan yung mga ganyan eh.
eighties.
Ay, inabutan ko may mga scoop-scoop na eh. <laughs> Yung may lalagyan na na gano'n.
<laughs>
Char.
twenties ka pala.
Mm.
Si Basta twenties eh.
Uy, hindi mo inubos oh. Meron pa.
Wala nung ano eh.
Hoy, ang dami dun oh.
O, kuha ka dali. <laughs>
Ah, kaya pala sila tumigil. Akala ko ayaw na nila.
Isa lang.
Ano ng ano?
Ayan, hindi mo kinain yung kanin, no?
Tara.
Ito naman, may kanin pa pala dito. <laughs> Tinipid ko pa.
Ah!
Ay, hindi kasi, hindi ko na.
Ay, ito, ang dami mo naman kinain ng kanin na ganito. Nagreklamo ka pa.
Kaya nga.
Ito kasi yung kinain kong kanin eh.
Ah, kaya nga.
Halo mo na kaya dyan.
Hmm.
Na, baka itira pa natin to, te. Tingnan mo na. <laughs> Baka, baka na, <laughs> baka mapang-lunch mo pa ito bukas.
Tingnan mo naman.
<laughs>
<laughs> Pang kinabukasan pa.
Hmm, spaghetti oh.
Baka ilagay ko yung spaghetti sa ano, seaweed. <laughs> Sobrang gamit na gamit. Ang dami kong kinain, kinain rin pa na yan luto eh. Kain sila ng kain.
Ano pagkain nila doon?
Ang dami.
Ano pagkain nila doon?
Ang dami may <laughs> Ah, ano to?
Nang makapunta nga doon. <laughs>
Sin ano to? Tulingan. Nasi yung sinaing na tulingan.
Ah, so, uy.
Galing Batangas.
Bakit ba yung Batangas pa?
Nung nagkakabalik niya lang, di ba? Galing bakasyon, tapos naka-freezer, tapos inano niya lang.
Hmm, nga pala.
Niluto na ng nanay niya. Tapos nagluto kami kahapon ng, kagabi ng nanay ni ano, Jamaica ang nagluto.
Kamusta na yung nanay ni ano?
Si Aling Gemma ng kalderetang baka na may chicken. Pinagmix niya. So, ang sarap.
Wow.
May choices.
Dapat pala doon tayo nag, dapat pala doon tayo nagmukbang.
<laughs> Gusto mo yan eh. Alam ko gusto mo yung seaweed eh. Kaya nung nakita ko kanina, ay meron pala ako dyan.
Hmm.
Tapos meron pa akong rice na natira, pinainit ko na. May tuna.
Ako nga lang kumakain ito eh.
Mm-mm. Titingnan ko nga yung spaghetti, kung lasang spaghetti.
Anong spaghetti yan?
Iba talaga yung ano.
Inad ko na lang yan, spaghetti tsaka yung Jolly, Jolly Wrap.
Kaya pala sabi ko, bakit thirty-seven lang ang ano niya? Bill niya sa...
Mm. Mm.
thirty-seven lang ang bill niya. Ba't ang mura naman?
<laughs> Bakit may mga manok dito sa ilalim ng kama?
Dapat sa, alam mo, dapat sa Pinas, nagpapaano sila dito. Yung katulad dito, yung may mga My Book, di ba?
Ano?
May mga urban, no?
Oo nga, no.
Dapat may ganun sa Pinas eh.
Mabenta doon kahit walang ganun.
Oo.
Hmm. Pagkain eh. Kasi dito tropa, mga ano dito, mga pagkain, mga restaurant, ang daming ano, ang daming discount, may iba, promotion.
Promotion.
Kaya,
Hindi, kung magkakaganon pa, mas lalo pang papatok, di ba?
Mm-mm.
mahal kasi sa Pinas eh. Oo, yun.
Kaya nga.
Lugi ka na sa ingredients pa lang, lugi ka na. Tulad nito, two piece chicken, one rice, may gravy. Buy one, get one. twelve riyal. Magkano yung twelve riyal? Mga one hundred fifty pesos.
Buy one get one talaga yun dahil gabi pasara na. Kaya nag-buy one get one sila.
Hindi, sa My Book.
Mm, I book.
My book, my book nga yun, tropa ito.
Hmm?
<laughs>
<laughs> Gago puta.
Hmm. Ito na, magtatanong na ako. Tapos na tayo kumain.
Pinanood mo na yung Emily in Paris? May bagong
Ay, hindi ko pa nga.
Alam mo,
Oo nga, may
ano, may bagong season.
pangatlong attempt.
bago nakita ko nga eh. May bagong season, pero hindi pa naman.
Pangatlong attempt ko na magtatanong sa inyo na iba yung topic.
<laughs> Na lagi merong na bago na.
Mamaya na.
Oy, ano lang yung panoorin mo na lang kasi ano na lang yun. Anong tawag? Five episodes lang. Mabilis lang. Ganda.
Kaya nga. Ang dami ko na nga din nakita.
Bakit parang para sa hikaw? Para sa hikaw? Hindi, may bilog-bilog to sa ulo.
Hindi.
Ay, oo nga.
Ano, heart.
Ay, heart yan.
Heart yan. Heart shape.
Regalo ko sa kanya yun.
Heart, kahit wala ka namang heart.
Oo.
Regalo ko sa kanya yun.
Ah, kahit wala ka namang heart. Ano ba to? Tapos wala akong kaayos-ayos. Wala akong ano, wala akong basura. Parang tanga din to talaga eh. Wala akong lipstick. <laughs> Ginagawa.
Yung damit mo.
Dugyot-dugyot pa ako. Yung damit ko ganito.
<laughs>
Tapos gusto niya mag-video. Parang tanga.
Yung bata ko na inis sa kanya. Kasi, ganyan din ako, walang bra, walang...
Ano maisip?
Hindi mo pansinin mo sa lahat ng video ko, <laughs> ano niya.
Kaya nga.
Natural nga eh.
Sabi nga niya, may video nga si ano, Baste, nagbablog siya. Ewan ko napanood mo yung vlog niya, magsiswimming sila. Tapos nag-aabang-abang sila.
Mm, yung sa ano.
Sa background, nag-uusap sila Auntie Rose. Narinig ko, si Joanne nga minsan parang wala nang magawa na lang, pumapayag na lang sa vlog ni Noy, kahit hindi naman ano, hindi niya gusto, napipilitan na lang. <laughs> Sabi niya gano'n.
<laughs> Sino?
Naririnig ko, ikaw nga daw.
Ikaw ako. Ako. <laughs>
Naaawa na nga daw sila sa'yo kasi parang pini, napipilitan ka na lang daw kahit daw hindi mo naman gusto, pinipilit na lang eh. Kasi nandiyan na yung ano, camera sa mukha mo, parang ganun.
Kasi paano ba?
Sa ano, nagbibideo na si Basti, ah, naririnig ko dun sa background nila.
Kasi paano ba naman, te? Minsan kagigising ko lang, tapos...
Telani ha.
Ate, Ate Rose, Ate Rose yun.
<laughs> Ante Rosa.
Kasi talaga, wala pa akong bra, yung di pa ako naliligo, mga ganun yung ano niya, trip niya.
<laughs> Wala na lang magawa si Joanne. Sabi nila, gano'n daw pipilitan siya.
Wala man lang ako dun ni isang vlog niya na ang ganda ko.
<laughs>
Wala talaga.
Wala nga, pero ito na naman. Sino naaasar din ako sa'yo eh.
Meron.
Sino ang itsura ko, oh, papatulog na ako.
Geng geng. <laughs>
Buti na lang maganda ako. <laughs>
Ah! Wala.
Wala na.
Grabe naman.
Wala.
Patay mo na yan. Tama na.
Grabe naman yun.
Hoy, tapos part pa sa vlog ni, ni, ni Elvis. <laughs> Ni Basti na ano, na sinasabi niya, yung tito ko talaga hindi magbablog yun kundi dahil sa akin eh. Ako, ako talaga yung reason eh.
<laughs>
Ako talaga yung nagbigay sa kanya ng reason. <laughs> Sa swimming na yun. Kasi ang dami, naglalakad-lakad siya kung ano-ano sinasabi niya. Eh, pinapanood ko lahat ng mga sinasabi niya. Ako talaga yung reason, sabi niya gano'n, kung bakit siya na, na, naisipang mag-vlog. Yung tito ko, sabi niya. <laughs>
Ganun, seryoso pa yung pagkakasabi, no?
Seryoso pa yung pagkakasabi niya, sinend ko yun sa kanya eh. Sinabi ko, tingnan mo dito sa, dito sa time na to, panoorin mo, <laughs> di ba? May English-English ba?
English pa eh, nakaupo pa. Mga ganun.
Oo, seryoso pa. <laughs>
Na, napanood ko yun, pero hindi ko lang natapos kasi sa work kasi ako nun.
<laughs> Ang haba pati.
Ang haba nga, ang haba nga.
Kasi kung ano-ano lang naman.
Yeah, ganun talaga.
Nakakatawa.
Simula lang, basta ano lang. Tuloy.
Hindi niya na nasundan nga yun eh, no?
Pero siya bago.
Meron siyang bago, hindi ko pa na pinapanood.
Ah, meron ba?
Nasa S M yata siya. Sabi ko, dapat pag nag-vlog ka, dahil nag-i-English ka naman, English na lang. Kasi, dollar ang babayad sa pati sa international. Sabi ko, dollar na yung kinikita, di ba? Pero, I mean, mas malaki yung kita kasi magiging international yung ano mo, video mo.
Mm.
Hmm.
Hindi lang sa Pinas manonood.
Lahat makakaintindi.
Lahat makakaintindi.
Mm.
So, ano, yun, nakakatawa. Sabi niya, okay, sige, mai-English na ako palagi.
Sama si
Sabi niya gano'n.
Hmm. Sama si Tito Noy. Dinaan na lang sub subtitle. <laughs>
<laughs>
Kasi naman yun sa kanya, yung mga katrabaho namin, mga katrabaho na, o, hindi daw gusto nila maintindihan.
Ah, oo, oo. Oo. Gusto din nila, no? <laughs> Hindi nila maintindihan.
<laughs> Yung tinatapos daw nila yung video, pero hindi nila maintindihan.
Pag yung ano-ano niyo so.
Gusto daw
Ang intindihan
<laughs>
nila maintindihan.
lang daw nila. <laughs> Tawa lang. Yung tawa lang daw.
Gusto nila makarelate.
Pero gusto nila parang na- nakakatawa kasi daw talaga.
Mm.
Yung iba, yung sabi nakakatawa daw.
Saka naawa lang sila sa'yo, kaya nila sinasabi na nakakatawa ka.
Kaibigan ka lang kasi nila.
Mm-mm.
Pero hindi nga daw nila maintindihan.
They are just being nice.
<laughs>
Okay. <laughs>
Ano ba yun? Wala akong makeup, makeup. But sana kung yung pag nag-video, pwede mo i-filter.
Pwede naman yan, i- ano ko lang, bibid.
Maybe.
Diba?
<laughs> Favorite filter niya yun, ever since. Simula na lumabas yung iPhone, yun yung favorite niyang ano, filter.
Chrome pa dati, Chrome, Chrome.
<laughs> Oh, lagi niyang sinasabi yan.
Bibid.
Ayoko na nga, maghuhugas na ako ng kamay.
Uy, tapos ka na? Tsaka na yun lang yung isa kong ano, podcast.
<laughs> Buisit kayo sa'yo.
Hindi na naman, di na ma-attempt yun. Di, ilang beses na ako nag-attempt.
Saka ang pangit-pangit ng setup, saka ganito itsura namin, hindi kami papayag ng ano, no.
Sige na.
Lalo na ako, tapos wala akong lashes. Char, kailangan pala ka-lashes. <laughs> Ang kakaasar. Ubusin mo na yan, buntis. Ah,
Ano na yan?
Huwag na nga ako.
ah, ano ka pa eh.
Ha?
Meron pa, oh.
Huwag na ako. <laughs> Wait lang,
Sige na yan. Okay na yan.
May seaweed pa.
papahinga lang ako.
Papahinga lang daw siya. Gusto niya din.